Gupit. Ay, hindi, hindi.
Pwede mo pagunting, ah.
Okay.
Bakasyon naman ta sa Iloilo, bay.
Ilang buwan? Ha?
Next, sa sunod na araw. Sunod na araw na. Bakasyon naman, ah.
Bakasyon.
Oo. Pagka ano, balik naman, ah.
Oo.
Kala ko sarado ka.
Hindi.
Nakita ko ang trapal, ano. Sabi ko, Linggo lang daw, Linggo lang.
Pag Linggo talaga.
Full day ka gid Linggo, no?
Oo.
Ay, pasok.
Wala.
Oo, ay, Linggo.
Linggo, nasa simbahan.
Yan lang ang ano natin sa Panginoon.
Araw ng Linggo.
Magsilbi.
Lunes hanggang Sabado, ilang araw yan?
Oo. Importante, maalala natin sa taas. Importante talaga yan. Pero ang iba, bay, di na maalala mo Diyos. Maalala pag oras ano, kagipitan na.
Oo, problema.
Kung naghingal na.
Wala kang magawa sa tao.
Kanya-kanyang prinsipyo.
Eh, ang tao kasi gusto niya, sabi niya, "May kilala naman ako sa Diyos. Okay na yun."
Oo.
Di ba?
Oo.
Ganun ang tao, di ba?
Oo.
Pero mali yan.
Hindi pwedeng ano lang, Kilala mo lang ang Diyos.
Oo. Hindi yan.
Dapat magsilbi ka.
Oo. Hindi sabihin na direct to the, ano ako?
Yan gumawa sa atin, kaya dapat may ano. Minsan nga, yung iba, nagsisimba nga, pero wala rin. Paglabas, demonyo pa rin. <laughs> Putang ina. Ang sabi ng pare, kahit hindi ka nagsisimba, basta ano mo, o nag-ano ka, ano tawag na? May tiwala sa Diyos.
Wala pa rin yan.
Oo. Anin man pag araw-araw ka, ay, linggo-linggo ka nagsimba. Paglabas mo, may sungay ka pa rin.
Ako minsan man lang ako magsimba bay.
Oo.
Pero siyempre, eh, tinatawag na ano, sa lahat ng oras, nandiyan yung ano, taas, sa taas.
Oo.
Hindi pwedeng kalimutan yan kahit saan ka, kahit saan lugar. Kahit mahirap ka lang ba, pag wala kang sakit.
Dapat ipagpasalamat mo na niyan.
Oo, yun ang ano, importante sa Oo.
Diba? Pasalamat mo na niyan.
Anhin mo man ang tinatambakan ka ng pira ba, kung wala ka naman dyan ugali.
Ay, oo.
Hindi pwede kung hindi ano. Ang pira, material lang na bagay sa tao yan.
Baka mo na. Oo. Eh, ang pera ba, kayang bayaran ang kamatayan mo?
Oo, <laughs> tama eh.
Ha? Pwede ba?
Hindi kaya.
Oh, wag na muna ako mamatay.
Oo.
Oh, bayaran ganyan?
Oo.
Pwede ba?
Oo.
Parang hindi naman.
<laughs> Hindi naman pwede.
Oo.
Kasi hindi tayo may hawak ng buhay natin.
Oh, buhay. Oo.
Isa lang. Kaya yun ang dapat sa tao, magtiwala. Anhin mo ng marami kang pira kung wala ka namang walang Diyos, wala ka pang kaibigan.
Diyos.
O, anong mangyari sa ano, pag oras na ano, magkasakit ka, wala ka nang tawaging tao kasi puro na galit.
Tao.
Yung ugali mo, demonyo eh. Ano kailangan tao, kahit mahirap pa lang o maliit lang ang tingin sa'yo, at least, ugali mo, ano ba? Eh, hindi ka marunong mag ano.
Makisama.
Oo, magandang mahirap na tao.
Eh, marami yan.
Ako, kahit saan lugar ko ba, eh, marami akong kaibigan.
Dapat una dyan yung pakikisama.
Oo, pakikisama.
Respeto.
Yung pantay-pantay na ano ba, respeto sa ano, sarili.
Ah, oo. Kailangan marunong ka rumispeto.
Oo.
Kung ito man ay mas mataas sa'yo o mas mataas ka sa kanya.
Oo.
Ibig sabihin, kahit walang yung pinag-aralan,
Kung may respeto.
respetuhin mo, magiging karespeto-respeto ka sa kanya.
Hmm. Oo.
Igagalang ka nun.
Oo, tama. Eh, may sa bagay, hindi naman ano, eh, kanuhan ng mga mayaman, ganyan ang ano, pero mayroon namang mabuti pa.
Ay, hindi naman lahat. Ibig sabihin na, hindi man tayo galit sa mayaman.
Oo, hindi naman lahat. Oo, hindi naman, eh,
Kasi,
sa atin lang na pantay-pantay ng respeto, ano ba? Ako, marami na akong kaibigan na mayaman ba doon sa Manila. Yung kaibigan ko nga na ano, manager sa Metrobank.
oo.
Kasi ano, kumpare ng utol ko,
Mm,
Bodyguard niya. Tapos naging kumpare niya ba? Tapos naging kaibigan ko sa inuman. Siyempre na ako na yaman ba?
Oo. Kasi may pera, mayaman.
First time namin ano, sa kanya sagot lahat ng inumin, pulutan.
Ah.
Siyempre, kahit ikaw, manibago ka, di ba?
Oo, ah.
Na big timer yung kasama mo.
Sama mo.
Hindi basta-basta yaman.
Mm.
Manager pa sa Metrobank. Siyempre ako, ano, sabi ko, sir, eh, kung hindi lang dahil sa kapatid ko, hindi sana ako makiharap sa iyo. Bakit? Tao ka naman ah. Oo nga sir, tao pero <clears throat> iba naman ang agwat ng ano natin.
Yep. Oo, may kanya-kanyang level tayo, sir.
Oo, niya,
Ah, ako nasa level 1, ikaw nasa level ano.
oo, mataas na na level.
Oo.
Tapos abot, siyempre nalata niya eh, yung ano ko, reaksyon ko.
Mm.
Sabi niya, ako, hindi ako pumipili ng tao. Mayaman o mahirap man. Tingnan mo sa utol mo.
Mm.
Halos kapatid ko na yan. Ako, hindi basta-basta ng yaman ko. Nag-ano, eh, sabi niya, hindi basta-basta, siyempre, grabe yaman niya.
Mm. Mm.
Kaya huwag ka na mag-ano, pareho tayo tao. Tapos, hindi naman ako pumipili ng mga kasama o kaibigan ko. Basta, pati may respeto.
Oo, respeto.
Ayun ang tao, bay.
Yan talaga. Yan talaga ang ginagawa.
Doon ko nakita yung mayaman na ganong ugali.
Mm. Yan ang mahirap hanapin.
Eh, yun ang ano. <laughs>
May kasabihan nga eh, madaling maghanap ng kaibigan, pero mahirap maghanap ng tunay na kaibigan.
Pero mahirap. Oo, tama.
Diba?
Tama, tama, tama talaga. Si ano, yung pangalan ng manager sa ano, barkada ko ngayon. Eh, ano na, yung nalasing na.
Mm.
Sabi niya, sama ka sa akin. Saan, sir? Doon sa bahay namin sa Makati. Ayaw ko, sir. Parang hindi ko pa kaya mag ano. Yeah, sabi ko, sunod na lang pag may time na yun. Kaibigan ko na siya. Kumpare kasi ng kapatid ko.
Mm.
Tapos, nung ano, palagi namin nag ano, binibigyan niya ng pira ba eh.
Mm.
Eh, alangan naman na pinipilit sa'yo, dapat grasya naman yan, di ba?
Oo. Kasi bukal sa loob niya magbigay.
Oo.
Taos puso pagbibigay niya.
Oo, tapos puso.
Oo.
Yan ang
Gustong-gusto niya magbigay. Eh, oo.
kusang loob niya na ano eh, naibigay.
Eh, tanggapin mo.
Tinanggap ko talaga. Sabi, sir, nagkaya sana pero ano naman to eh, pag tinanggihan ko to, parang tinanggihan ko na rin yung grasya.
Oo.
Kaya tama. Yung kusang loob na ibigay sa'yo, talagang tanggapin mo.
Mm. Tanggapin mo.
Eh, pag hindi mo tinanggap yan, tinanggihan mo ako, parang tinanggihan mo na rin yung inumin natin, ano.
<laughs>
Biyayain kita, tapos tanggihan mo ko. Ano, tampon naman yung ano.
Oo.
Umpisa. Hanggang ano, tuloy-tuloy ng ano namin.
Yan ang maganda. Yung may taong cheerful ba na handang tumulong. Mahirap hanapin yan.
Ah, mahirap yan.
Mahirap hanapin yan.
Kaya nirespeto yung manager ba, eh, kasi ano, eh, pinapakita niya ugali niya, ano, maganda. Wala pinipili, mahirap o mayaman.
Mm.
Basta ano.
Kaya totoo yung sabi ng iba.
Hmm.
Madaling maghanap ng kaibigan, pero mahirap maghanap ng tunay kaibigan.
Mahirap. Kaibigan.
Yan, totoo yan.
Oh, mahirap talaga yan. Lalo na pag ano ka, medyo <laughs> yan ang mahirap sa tao.
Tara, tara.
Yung bihira ka naman, sabagay, hindi. Isa lang naman ang pinanggalingan natin. Kaso lang, eh, may kanya-kanya desisyon. Pero kung may tiwala ka sa Diyos at sarili mo, hindi mahirap mag ano na.
Mm. Kaya nga, respeto lang.
Ano?
Kahit ako, yun ang hinahanap ko.
Oh, yun talaga kahit saan lugar ka, marami kang kaibigan.
Respeto. Respetuhan ba?
Ako dati, nung hindi pa ako nakapunta dito, doon pa ako sa Manila.
Mm.
Eh, nag-asawa naman ni Mrs. Taga dito sa Mrs. Eh.
Mm.
Sabi ng kamag-anak ko, sabi ko, punta ka doon sa Mindanao. Baka ibala ka doon sa kanyon.
<laughs>
Putang ina, sabi ko. Bakit away bang puntahan mo doon?
Hanap? Oo.
Buhay, pangabuhay ang ano, hanap buhay ang ano natin, hindi away.
Hindi kasi, oo.
Kung ka na, kung oras ko na, wala nang magawa dyan.
Ang Luzon kasi, pag sinabing Mindanao, akala nila gera.
Oo, bira na kasi ano eh, dito mga Muslim eh.
Oo, Mindanao. Oo, akala nila. Pero mas peaceful ang Mindanao.
Peaceful lang. Oo, maraming mga sundalo eh. Ano.
Mas peaceful ang Mindanao.
Eh, sabi ko, kung oras ko na, wala nang magawa dyan. Sabi, ano na ko ni Lord ko, kailangan na ano, katanggihan mo pa.
Saan mas maraming loko-loko? Nandoon sa Luzon.
Doon sa ano, Luzon, Manila.
<laughs> Sa Manila.
Doon ako tinubuan ng ano ba eh, nag-isip ng ano, ilang taon pa lang ako, nandun ako sa Manila, 12 years old.
Mm.
Hanggang gano'n, nag-asawa ko.
Mm.
Doon talaga ako na ano, balik-balik. Kung ano-ano ang trabaho na pasukan eh.
Mm.
Construction, may bakery. <laughs> Wala naman tayo makikita na, no?
Madali man ang trabaho sa Manila.
Oh, pag masipag ka lang.
Kung hindi ka namimili ng trabaho.
Oo, tama ba eh. Ako kahit ano, basta kaya lang.
Madaling, oo, basta kaya lang.
Kaya ng trabaho mo, kaya ng katawan mo.
Ang daming mga padyak-padyak doon sa kali-kali.
Oo.
Hindi ka marunong. Eh,
Tama.
gusto mo lang walang mga requirements, magpadyak ka dyan.
Oo.
Ang dami doon.
Kapira ka na.
Oo, pera na.
Makakain ka na. Pero pag ano, medyo ano ka, wala eh.
Kung mamimili ka, wala ka talaga.
Gutom ka. Wala.
Oo.
Gutom ka doon ba eh.
Oo.
Wala ka talaga mga na, alangan naman na hihingi ka doon sa kahit kamag-anak mo nga, mahihiya ka mag ano.
Tubig, ilaw, kuryente, lahat ng goal.
Oo.
Ano?
Ganun talaga ang buhay doon sa Manila.
Oo.
Matay.
Okay na to?
Ah, okay na. Ikaw pa.
<laughs>
<laughs> Wala ko gahapon. Hindi ako nagpunta sa ibang mga barbero na ba eh. Siyempre, dito na lang ano eh.
Eh, andito naman tayo.
<laughs> Oo.
Sa barangay lang naman tayo.
Barangay lang eh.
Pek!
Okay.
Ayan. Bakasyon na.
Kasya na ba eh?
Bukas na alis.
Oo. Ay, hindi pa. Ay, oh, bukas.
Bukas.
Jinsa na.
Jinsan. Tapos diretso na ano.
Pagka
Ano tawag dito? Ang tawag, aeroplano?
hindi, barko lang ba? Kaya may dala ko na ano, mas bado ba?
Ah, ba? Ah, mas kabado?
Pang, oo. Magkano?
Marami na doon.
Oo. Hindi, mahal doon sa ano ba eh. Mas mahal doon sa Iloilo. Sobra 100 yung isang kilo.
<laughs>